Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng preno. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Leave a like na rin. Sa video natin ngayon, bibigyan ko kayo ng basic idea kung paano gamitin ng tama ang preno. Kaya dapat hindi ka piga lang ng piga. Dapat alamin mo muna kung paano gumagana itong front brake at itong rear brake. Kaya kung newbie ka pa lang sa pagpapadyak, itong video na to ay para sa'yo. Parehas lang sila halos ng purpose to stop the bicycle. Pero merong tamang paraan para gamitin silang dalawa. Dito sa front brake, dito lahat nanggagaling ang braking power mo. Itong rear brake naman, assist brake lang siya. Pag front brake lang kasi ginamit mo, dahil lahat nga ng puwersa, lahat ng braking power nandito sa front brake. Pag nag-lock yan, pwedeng umangat itong likuran ng bike mo, pwede ka nang sumemplang. So yun yung tinatawag naman na OTB o over the bars. So dito sa likod, wala naman yung braking power kasi pabaligtad ang puwersa. Dito sa harap, ang puwersa nito papunta dito sa'yo. Dito naman sa likod, ang puwersa kasi niyan papunta dito naman. Yan. Pag ganyan ang puwersa niyan eh. Pag nag-lock ang likod, mag-i-skid lang yung gulong. Yan. Pero umaandar pa rin yung bisikleta mo. Pero kapag inatras mo yung bike mo na nakapreno ka, diyan naman nagkakaroon ng stopping power. O, diba? Baligtad. Para mas maganda at mas swabe ang pagpepreno mo, dito na papasok ang brake bias. Ibig sabihin ng brake bias, titimplahin mo kung sino yung mauunang magpepreno, yung likod ba o yung harap. Sa kaso ng bisikleta, mas maganda na mag-a-apply ka muna ng brake pressure dito sa may likod bago itong harap. Delikado kasi kapag front brake lang yung uunahin mo kasi pwede kang sumemplang. Pag dito ka naman nagpiga sa likod, mag-i-skid ka lang. Ito, humps. Op. O, diba? Dapat ganun ka suwabe. Ngayon, una tayo. Ah, dami kotse, pota. Kamote! Kamote Q! Whee! Sarap gamitin itong single speed. Whew! Wala nang cambio-cambio.
Okay, ito, pababa ng konti. So, focus ka sa likod, huwag sa harap. Yan, apply ng konti sa harap. Yan. Pag liliko ka naman, early brake ka muna bago ka lumiko. May tendency kasing sumemplang ka kapag habang lumiliko ka, saka ka nagpipreno. So yun guys ang basic idea kung paano gamitin itong preno. Kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan nga pa sa topic na to, comment down below lang. Ikaw kapadyak, paano ka nagpipreno? O tara, pag-usapan natin sa comment section. Whew, hingal ako dun ah. Okay. Ayos. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.